Nasa gitna ako ngayon ng talungan mga idol dahil mag-harvest kami ngayon ni Madam. So ito pala yung talungan na i-harvest namin. Hindi ito sa amin mga idol pero uh, pinaharvest lang namin at dahil kami din ang maglako nito mamaya. Samahan nyo kami mga idol na mag-harvest ngayon dito at ipakita ko muna sa inyo ang buong talungan na i-harvest namin ngayon. So ito po yung talungan mga idol na i-harvest namin ngayon. So andyan po si Madam. Madam, mag-hi. Oh. Nagsimula na siyang mag-harvest. So ipakita ko muna sa inyo ang mga bunga ng talong. Hindi na siya masyadong marami ngayon mga idol dahil uh, kanus ata nag-harvest ato dam? Uy, mag-isang linggo na ngayon. Pero dito mga idol, makita nyo sa may uh, gilid dito mga idol. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung mga talong na i-harvest namin. So ayan, nag, uh, nagsimula ng mag mamulaklak ng marami ito ngayon dahil nag-ulan-ulan na dito sa amin. Nagsimula nang nag, na umuulan. So kaya ito yung nabu, naging bunga niya ngayon. So ayan po, ito po ipalibot ko sa inyo. Hi ma'am. <laughs> So ito, ya, inilibot ko kayo sa aming uh, i-harvest ngayon na talong. So ito yun mga idol, magsimula na kami mag-harvest at mamaya po at update namin sa inyo yung na-i-harvest namin na mga talong. Ipakita namin sa inyo kung gaano karami. So dito oh, grabe oh, nangawa oh. Ang dami mga idol oh. Tingnan niyo. Di ba fresh na fresh yan. Diretso namin na, na ilako to mga idol para dahil ano, uh, mas maganda na ilako yung bagong pitas dahil maengganyo yung mga customer namin na fresh na fresh yung aming gulay. So ayan po. Grabe oh, dito awad madam, daghan bunga diri.
Kana kay kom na bago pa man ang
Oh, bago oh, bago ah, naawahi man ni og tanom no. So na ano dito mga idol ba, bagong ah, kabubunga lang nito sa dalawang linya no ang naabilin. So dito mga idol, oh, tingnan niyo. Uy, grabe jud ba. Hmm, di ba? Basa, basa, basang-basa pa yung lupa ngayon kasi kahapon buong araw na umuulan dito. So ito po kalaki yung aming i-harvest, mga ay ano ito, walong linya no. Walong linya na talong. So ayan po, oh, doon si Madam. So may sa may gilid. So ayan. Oh wow, ganda tingnan mga idol oh. Agray, kasakit sang tiil, natingkalo nako. So ito na yun mga idol, magsimula na ako mag-harvest. So si mo, si Madam i-model muna natin. Naunsa man ka?
Ay, mga puti.
Ay oo, ito pala mga idol, may mga ano na siya ba? Kanang siguro mga kanang kuan ni mga mananap ni siya, unsa may ngan ani, insekto. Insekto ni siya mga idol ba na uh, nag nagkuan nag unsa may nagtakboy uy. Unsa kuan dam nagpilit.
<laughs> Sa ano, sa dahon ng talong ba, at ano siya sa ilong, makati. Makati sa ilong kaya si madam ayan. Ayo pud ka ginhawa dam aron di mo sud sa imong ilong. So i-model na i-model muna natin si madam na mag-harvest. So, na nag-ubo-ubo ras madam mga idol. Oh, daming oh.
Mas data.
Ay dapat awa i-zoom in ko na nato bi maklaro bag mga mananap. Ay di man. Ay naklaro. Uy na nang awa awa mga idol oh, nagliparan. Oh, ganyan mga idol anja. Grabe kakaan ba, makati sa ilong. Makati sa ilong kasi yung talong din ano, natuwa na. <laughs> Nandyan pala yung may-ari mga idol oh. Yan ang may-ari ng talong mga idol oh, si Lolo Karing. So ayan. Pinakapugi dito sa Zamora.
All. Ay. <laughs> Lagi kay Jessa lo. Ako na gwapo naghawg.
<laughs> O, ipakilala ko muna sa inyo mga idol. Oy, kay ano ba to si Lolo mga idol? Kung ano ba na mo solid viewers. <laughs> Oh, gani lo, ingon ko sa juhan nimo nang guna.
Di ay giungat ng lolo.
<laughs> Ingon kay ko kasi man ungad-ungad ani murag baboy lo no. Na mga idol, oh, unsay inungad uy. Huy lo, daghan na siya ng lupad nga mananap nga puti.
Ang gibo eh.
<laughs> Ngani ni kay Luya lang lolo nga idol. Kaya pala dumami yung mga <laughs> insekto. <laughs> Inalagaan niya daw. <laughs> Pag hi pudlos among vlog lo. Uy, grabe po ka lo. Kuan ba ka lo, silent viewers. Mao ni silent viewers gamo comment jud kung sa isa ika-react. <laughs>
Ano bang ug imo pa itong kitabangan sila.
Nasa lo ba pag hi sa ba? Ala na, oy, single ba ito si Lolo idol? <laughs> Dali na lo, pag hi ba?
Ay, dili ko.
<laughs>
Dili ko mo hi. Mga guwang ning
So yan na mga idol oy. Baka makarinig kayo ba, pagalitan kami ni Lolo, may maraming naiwang mo. <laughs> So update kami mamaya mga idol pagkatapos namin mag-harvest dito. Ito na po lahat mga idol yung na-harvest namin na mga talong. So ayan po. Bali ito mga idol ay hugasan pa namin mamaya pagdating namin sa bahay kasi nagka ano siya o nagkaputik-putik dahil kahapon nga ay umuulan dito sa amin. So ayan po. Dalawang sako pero hindi siya puno. Doon na din sa amin itimbang ito mga idol para makita natin kung ilang kilo na. So yun lang po yung update namin ngayon mga idol. Pag uwi namin sa bahay, video muli namin, maghugas kami at magrepack na.
Per kilo. Oh, ano pala mga idol, pag-repack namin, one half kilo lang siya para hindi mabigat sa customer namin. Ang isang kilo or kalahating kilo ng talong mga idol ay ano na siya, marami na kasi yung talong ay magaan, hindi siya mabigat mga idol ba, marami ang laman ng isang kalahating kilo. So ayan po mga idol yung update namin dito. Mamaya din pagdating sa bahay, update namin kayo. So ito po lahat yun mga idol, yung talong na na-harvest namin kanina. So ito, nagtimba si madam sa may palanggana para ano namin, hugasan yan. So ayan si madam. Naghugas na si madam mga idol. Ah. No, di ba ni gwapa na kamong talong mga idol. Oh. Unsa man ning wa man din ni gwapa.
Amay wa man gwapa sa naghugas.
Naghu <laughs> Dagko ka adyo.
Wa man gwapa, naghugas ba?
Ngano man ning mura magngit-ngit atong video oy.
Ay ay. No am sa.
Asa pagngit-ngit-ngit-ngit da video kay. Ah. So magsulo ra ng talong ro namo mga idol sa among pagpanuroy karon. Kay wa may laing gulay nakuha ron kay naunta ito sa layo pero wa man puy kuan. Wa, wala diha ang kuan ba may-ari. May nilalakad mga idol kaya hindi namin makuha. Siguro mga Huwebes na.
Hmm.
Meron kaming okra at saka
Ano naman?
popo. So talong muna ngayon mga idol. So tanawa mga idol, gilahi ni madam mga idol kuan na mga idol ba nga guwang na.
Liwat sa giza mga idol.
Tigulang na matanda. <laughs>
Liwat sa giza.
Kasabanta. Sawa ni gwapa nagtalong nga nakaligo. Ag naghugas ka ani mga idol, nakaligo ba ka ha?
Bantog ran dito, hoy. Hoy. Bant bantog ran dito gwapa. Kaya matay ligo.
<laughs> Oh, wala po na among talong. Hugasan siya kay nagkakuan man siya, nag nagkaputik-putik man siya ba. Ang darag nang kang madam wa, wa na ni kaon. Kuan man siya ahat ba. Pag,
Hmm?
pagdali diha madam.
seventy. Hmm. Palit ka lang eh.
Nami customer.
Hmm?
Mm, nanami customer.
You're just asking?
So murag gamay-gamay ra ni karon mga idol, kuan lang.
Gamay ra jud.
Wa, wa ra ni kaabot ten kilos no.
Mura.
Hmm. So ito na lang yung ilako namin ngayon.
Unda naman tayo isang kilo ng order.
Sana all, may order na kami. Shout out sa nag-order sa amin. Maraming salamat po.
Ramjo, Ramjo.
<laughs> Si Kuya Ramjo pala mga idol nag ano, nag-order ng one kilo of talong. So thank you po. Na may binta na kami.
Naumay si Ramjo sa ano? Sa baboy.
So tawa. Adyuhan nagkupay-kupay dam.
Adyo man dahil magkupay-kupay. Adyo man kay adyo.
Hmm. Pila ra. Ay, kaysa magkuha tag ayaw ng green kamat. Ay, ayaw na. O kana na lang green kay kato na lang puti atong sudlan.
Kana isang
Dari dari. Plastada. Nabulaklak ni madam. Nagkagwapa na sila nga giuwan-uwan diri.
Uy, grabe po ning pagka.
Ngano man?
Grabe mo yung pagka.
Ngano po nang gimumod man nagmaanso kaysa may nagkuha anak, kaysa kay nagharbis anang gimumod man.
Lolo.
<laughs> Wow, fresh na fresh. Hmm. Murag na kasuko si madam mga idol ba naghugas.
Hoy, may kapungos nag-video.
<laughs> Kay binabusdak man oh, awa na man oh. No, wala po na ibundak ni siya oh. So na gamay na lang.
Diba? Diba, diba?
Awa mga idol oh. Kalami kay tortahon, gisahon, gataan, isugba.
Sumba.
Oh, asa na mo ani unsa presko kaayo. Walang hal walang halong kemikal.
Kaya po walang halong biro.
<laughs> So gamay-gamay ra mirog isuroy mga idol no kay wa mi laing gulay. So sige lang, bawi na lang kami sa susunod na mga araw. Medyo busy pa ngayon ang may-ari ng gulayan. So kami din, oy, ingon ni kuan Inday kay pwede ra to abunuhan atong talong. Kay nanguan siya na nalingsing.
Ato na putlan.
O putlan gani unsa abunuhan.
Ato lang gunahan. Ano kay ibuno diha?
O, sige, mag-ano na kami mga idol, magsimula na din kaming mag-garden ni Madam. Balik kami sa dati. Kasi mas mabuti mga idol pag, um, pag sa amin talaga yung tanim ba. Doble income. Pero mas ano lang kami mga idol, mag, mas kuan kami ni Madam og magtanom nami, swerte kami kasi bumaba yung presyo ng gulay. <laughs>
Wow ha.
Oh, halos na lang eh, ano mga idol ba, ipamigay.
Pamigay.
Pero okay lang, at least meron ding ano pang ulam, ganun. Libre na kami pang ulam ni Madam. So di ba tanawa mong talong og gwapa na siya.
Oh.
Hmm.
Wow. Man na. Mm, yan na si madam dali mo magic. Mm. Ay kana, yapil na. Ang kanang guwang, ay toy dako-dako di man to kaayo madaman to. Kanang dako o kana.
Sikan.
Okay ra na siya. Mm.
Kay Jessa mga idol, ganahan niya sa dako.
Mawa. Oh, wa mga idol unsa siya kadako. <laughs> Oh, dako jud siya. Oh, okay pa man oh, kay humok pa man. Ilhan man ang tao mga idol kung guwang na siya kay mugahi. <laughs>
Bantog ra.
Laina no mugahi baka nang tumigas. <laughs>
Ay, buang ba? Sa mga trapo ha?
Trapuhan din ay oo, magtrapo data pag trapo dam. So ito na mga idol, ayan, at saka ayan. So trapuhan daw namin mga idol para mawala yung tubig na yung basa-basa sa talo na rin. Ah, naka-ready na rin yung ano namin mga idol, oh, timbangan. So ito din mga idol, oh, lami itimbang. <laughs> Dam, dahil lami itimbang, naglakaw-lakaw. Asa man to?
Ay ka na rin paghimay sa.
Lami na usa ka wala kang paspas ta para sa una ba? Pagkuha dito ka. Daghan kay sininang nuog na to.
Ako? Na, malabong ang na.
<laughs>
Ay, dagha kung sininang noo. Ari na lang.
Daghan kang sininang nuog. Ah.
Matakuan kay.
Ito na mga idol, oh, nag-ano na kami mga idol, oh, nagtrapo. Kay aron gwapa jud kay katong talong ba. Balhin-balhin pug kuan day kana makita kanang biti.
Uy, kita na akong biti diha.
Ayo i-focus in one angle.
Ngita ko. I-drone ko ni.
Hmm, kanang kasi babaw day. Murag wa man siguro ni kuan dan.
Ay, oh, kanay mga uban rasika. Ano man
Nagsikan ray ko na to ani. Ay first honor.
Ah, pero ni.
Second og first.
Ito na mga reject. Ang sige.
Di aron magitrapo tanan.
Oh.
Hindi ang sulo ano na ang sulod plastic. Ibili na ang mga matitinding ano.
Ay, wala mo titindig.
Hindi pasado. Sige. <laughs>
Na, pangaon mo diha.
Wala na kami kuan mga idol oy ampalaya. Tanom pa mi. Masalin ra ba ang ampalaya?
Surrender na ampalaya. Ay, dako ah. Hmm. Buto ng talong. Grabe ang photographer.
Pero lagi ng lolo. Sa tunga gyud.
Ha?
Diri gyud ang lolo sa tunga.
Kataghan dahil siya.
Dili di di magbuot ang timbangan sa
Ha, sila timbangan para
palitan ng panguma. Ako oy. Lolo ba yung tao?
What siyang lulo. Mamaya na din mga idol pagka kuan namin, mag-repack na kami. Kaya nangaot na kamong videographer. <laughs> So ito na mga idol, nabalot na namin yung aming mga talong. So ayan na, i nilagay na ni madam doon sa sako. So ito na lahat.
Hoy.
Eh, nabuo, naghiring, wa na bidyuhi, nahug. <laughs> Nahog si Jadiana to, ani kat-kat dai sila sa kuandam, punuan sa saging.
Mm.
O to ha.
Lagi lagi.
Ag usa mga idol kay nahug jud bitin pagkabutuha. So ito na lahat. Na pila imong kuan? Ihap.
Palagi.
Hmm.
Kawa ko.
Kawa man siya mga idol sa pagbilang niya sa kuan among talong, ilang ilang pack na ang na na iputos namin. Nalipat man siya, maghihap na pa siya rog balik. So, itong kuanan si madam.
Ihap na ko. Ay aming mani.
So nganong mungit-ngit man ning atong video ba?
Pwede ko malipat matang.
Hmm. Atong tan-awon mga idol naghihap nga na maura ni kadaghanon sa amoang, oh, ito lang pala yung uh, na-harvest namin. So ito lang yung ilako namin ngayon. So isang klaseng gulay lang, walang ampalaya at saka upo.
One, two, three, four, five,
Hmm. Sige, pag-ihap dam. Hmm.
six,
Nag-count si madam. So agad tutua mga idol kay kuan to siya.
seven, eight,
Kanang bali reject na to siya kay kuan na siya, guwang na.
nine,
Di na siya pwede mautan kay padung na siya mahinog.
ten, eleven,
Hmm, sige dam, pagbilang dam kay
twelve, thirteen, fourteen,
malapit na mag ten ngayon mga idol, nga magdiretso na kami lako para mahali na to, maibenta na namin to.
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one,
Mamaya ulit mga idol, update ko.
twenty-two,
Matagal pa si madam magbilang.
three,
<laughs>
twenty.
So yun mga idol, nakaangkas na ko dito sa aming motor na gagamitin para maglako ng gulay. So ito po yung gulay na ilako namin. So ayan po, dalawang sako. At andyan na din si madam, naka-jacket na siya kasi medyo kuan mga idol, medyo mainit. Ah, walang araw pero kuan ba? Unsay kuag alingiing si Jaba. <laughs> Alingiing si Ja, medyo mainit ba ang panahon?
Dara daw sa para mailhan sang.
So ayan po mga idol, eh, magka-diskarga na ka, ay diskarga, magkarga na kami.
Join.
So ito yung konti lang nasa harapan ko.
Hoy! Hoy!
At saka yung isang sako sa likuran ko ilagay ni madam. So yun lang po yung uh, video namin ngayon mga idol, no. Sana ay nagustuhan nyo at sana ay uh, i-subscribe nyo, i-like and share mga idol. So bye bye dam!
Bye-bye!